Mabusisi ang pag-aproba sa budget ng gobyerno na dapat lang dahil galing sa buwis na pinagpaguran ng mga Pilipino. Kaso halos bawat hakbang na pinagdadaanan ng budget, nagiging pagkakataon daw para magsingit ng pondo ang ilang nasa gobyerno. Kung paano, narito ang special report ni Maki Pulido.
Saan nagsisimula ang korupsyon? Sa mga flood control project.
Sa NEP pa lang ba, Mayor, may nagbabantay ng contractor?
Oo naman. Oo naman, meron na. Meron ng sabwatan ng mga contractors, pati mga DPWH.
NEP o National Expenditure Program ang panukalang budget na inihahanda ng Department of Budget and Management o DBM. Lahat ng mga department at ahensya nagsusumite sa DBM ng mga gusto nilang proyekto at budget. Dahil may sabwatan umano ang mga politiko, DPWH at mga kontratista, dito pa lang daw nakakapagsingit na, sabi ng ilang civil society groups na nagbabantay ngayon sa budget deliberations.
Yung ibang congressman or contractor na matatalino or mauutak, siguro ang gagawin nila ay para hindi mahalata na through insertion, sa NEP pa lang, isasama na nila yung project.
Ang NEP isusumite ng DBM sa Kamara at dito may nagaganap umano ulit na hocus-pocus. Sa rules ng Kamara, kung pumasa na sa plenaryo ang isang panukalang batas, tulad ng national budget, hindi na pwedeng amyendahan. Pero sa Kamara, kahit pumasa na sa second at third reading, binigyan ng otoridad ang tinatawag na small committee para galawin ito. Ito raw ang ikalawang insertion. Ang small committee noong 2025 budget ay sina Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, dating chair ng House Committee on Appropriations, dating Marikina Representative Stella Quimbo, dating House Majority Leader Manuel Dalipe at dating House Minority Leader Marcelino Libanan. Sa 2025 budget, ayon kay Navotas Representative Toby Tiangco, si Zaldy Co ang proponent ng mahigit 13.8 billion pesos na flood control project sa iba't ibang distrito. May tawag si Tiangco sa ilang paraan kung paano nakakapagsingil ng pondo sa budget. Ang parking at ang sagasa.
Ay, yung parking po, Your Honor, is nakiusap ka dun sa district congressman, pumayag yung district congressman.
Yes.
Yung sagasa po, Your Honor, is wala kang magagawa sa ayaw mo at sa gusto.
Mula sa Kamara, ipapadala ang panukalang budget sa Senado para sa panibagong round ng deliberasyon at pag-amyenda. Para mapag-isa ang House at Senate version ng budget, bubuo ng Bicameral Conference Committee. Sabi ni Tiangco, hanggang dito may nagaganap na pangmamagic.
Kaya makikita mo siyang insertion kasi siningit tapos pumunta doon sa ibang distrito na hindi naman request ng congressman.
Kung pasado na sa Kamara at Senado, lalagdaan na ito ng Pangulo at tatawagin ng General Appropriations Act o GAA. Sabi mismo ng Congressional Policy and Budget Research Department ng Kamara, ang ending ng proseso, nagiging higit na mataas ang budget ng DPWH sa GAA kung ikukumpara sa unang hinihingi sa NEP. Ganyan ang nangyari noong 2021 hanggang 2025. At nitong 2025 nga, ang halos 900 billion pesos na hinihinging DPWH budget sa NEP, naging mahigit 1 trilyong piso pagdating sa GAA. Sa oras na isang line item na, pwede nang simulan ng DPWH ang bidding para sa proyekto. Na ayon kay Baguio City Mayor Benji Magalong, kadalasan ay moro-moro.
Even before the bidding, alam na kung sinong panalo. Ang unang qualification ng mananalong bidder is sino ba ang pinakamalaking magbigay ng porsyento. Ang next na parameter is sino sa inyo makapagbibigay ng pinakamalaking advance.
Iba't iba ang modus ng bigayan ng kickback. Pwede raw na ang contractor magbibigay sa proponent o politiko o kaya taga-DPWH ang kokolekta para ibigay sa politiko.
Can you tell us before this committee kung gaano nakalaki ang dinalang pera ni Sally Santos sa office mo?
Mula po nung 2022, billion na po.
Pwede ring ang politiko na mismo ang contractor o kaya ang taga-DPWH, contractor na rin, kaya bibigyan na lang niya ng SOP ang politiko at babayaran ang nirentang lisensya ng construction company.
Si Engineer Brice Erickson po at si JP Mendoza. Nagpapahiram na po sila ng lisensya sa akin. So ako naman po, nagtiwala po dito sa dalawa na to na humanap po ng lisensya na gagamitin po sa mga proyekto nila. Eh, iisipin ko po ba na isa pong opisyal ng DPWH na nirerespeto ay gagawa po ng ghost project?
May porsyento rin ang congressman na pinaradahan ng inserted project na kung tawagin ay parking fee o pass-through. Dahil sa hatian sa pera ni Juan, may mga ghost project o kaya substandard na flood control project. Dahil swerte na kung may matirang 30% para ipatupad ang isang proyekto.
Maraming scheme eh. Kasi bulky yung peso. Kuminsan, ang gusto na ng funder is i-convert mo na into, deliver mo na into dollars o euros, kung anong denomination.
Trivia time! Alam nyo ba kung gaano kabigat ang 1 bilyong piso? Ang bawat isang perang papel, tinatayang nasa 1 gramo ang bigat.
Kung tig 1,000 piso yan, kailangan ng 1,000 piraso ng 1,000 peso bills para makabuo ng 1 milyong piso. Kaya ang 1 milyong piso, tinatayang nasa 1 kilo ang bigat at ang 1 billion pesos, nasa humigit kumulang 1 tonelada. Talagang heavy gat. Ayon sa People's Budget Coalition, insertions ang pinalit ng mga nasa gobyerno nang tanggalin ang pork barrel noong panahon ng Aquino administration. Nagsimula raw lumobo ang insertions noong 2018.
Yung pork barrel din, nakalista yung amounts, yung insertions, hindi siya obvious. Sa ngayon, you really have to do like some forensic accounting. Ngayon siya lumalabas kasi nga parang lumabas yung lahat ng data.
Para raw mangyari ang ganitong kalawak na korupsyon, ayon kay dating DPWH Secretary Rogelio Singson, sangkot lahat ng sangay ng gobyerno.
Lahat sila involved.
Lahat meaning legislative, executive.
Executive. Lower House, Senate, Executive. Let's face it. Liwanag naman, di ba? Nagtuturuan na ngayon. The contractor was the linchpin na pinagsama lahat yan.
Kaya sabi ni Magalong, isa itong highly organized crime syndicate sa ating gobyerno. Tinuro niyang isa sa mga mastermind ay si Congressman Zaldy Co. Pamilya ni Co ang may-ari ng SunWest Inc., isa sa 15 kontraktor na naka-corner ng 20% ng total budget para sa flood control projects sa nakalipas na 3 taon. Dati nang sinabi ni Co na nag-divest na siya ng interes sa kumpanya.
Hirap na hirap silang banggitin pa yung isa sa mga mastermind nila dyan, si Zaldy Co. Hirap na hirap pa silang banggitin eh. For some reason, di ko rin alam kung bakit takot na takot, baka meron pa mas mataas sa kanya. Hindi naman basta-basta gagalaw yan.
Nagulat naman daw si Co na nabanggit ni Magalong ang kanyang pangalan nang hindi sinasabi kung ano ang ginawa niya. Muli rin niyang itinangging nasa likod siya ng anumang katiwalian. Nabalitaan na raw niyang makakasama si Magalong sa Independent Commission na mag-iimbestiga ng flood control project, pero nagsasalita na si Magalong laban sa kanya batay sa chismis at haka-haka. Mahaba at masalimuot ang magiging investigasyon sa kontrobersya sa flood control projects. Kaya dapat maging mapagmatsyag sa ating pagbabantay sa kaban ng bayan. Maki Pulido nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Umarangkada na ang 3 araw na tigil pasada ng grupong Manibela bilang pagkondena sa katiwalian sa gobyerno. At may ulat on the spot si Oscar Oida. Oscar?
Yes, Connie, alas 6 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga, nagtipon-tipon dito sa may Philcoa, sa may Commonwealth Avenue, Quezon City, ang mga miyembro ng grupong Manibela. Hawak ang mga placard at tarpaulin, ipinagsigawan nila ang kanilang sama ng loob Saan nila ay korupsyon sa gobyerno, partikular sa DPWH. Ayon sa kanilang chairman na si Mar Valbuena, dapat daw ay matuldukan na ito sa lalong madaling panahon. Isinabay na rin nila ang kanilang kampanya na maibalik na ang 5 taon na prangkisa ng mga tradisyonal na jeep. Ang pagkilos na ito ay bahagi ng ikinasan nilang 3 araw na tigil pasada sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila. Habang nagaganap ang protesta, nakaantabay naman ang mga tauhan ng Quezon City Police District para mapanatili ang katahimikan sa lugar. Nakaredy rin naman ang mga libreng sakay ng Quezon City Government sakaling may mahirapan sa pagsakay. Bandang alas 10 ng umaga ay kusa din namang nilisan ng mga miyembro ng Manibela ang lugar. Wala namang na-stranded sa area bunsod ng pangyayari. Connie, bukod dito sa Quezon City ay may mga transport strike din kontra korupsyon sa may Alabang, Pasig, Parañaque, Las Piñas at iba pa. Connie?
Maraming salamat, Oscar Oida.
Yan ang pagbomba ng tubig ng barko ng China Coast Guard sa bintana ng BFAR Datu Gumbay Piang ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, nangyari yan pasado alas 9 ng umaga malapit sa Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea. Sa kanang bahagi ng barko, nambomba ng tubig ang CCG Vessel 5201, habang sa kaliwa naman ng nag-water cannon ang CCG Vessel 21562. Sabi ng PCG, halos 30 minutong tumagal ang agresibong gawain ng China. Dahil dito, nasugatan ang isang tauhan ng BFAR. Nasira ang bintana ng BFAR Datu Gumbay Piang. Nag-short circuit din ang electronics at air conditioning system sa barko. Sa kabila niyan, itinuloy pa rin ng BFAR ang misyon nitong maghatid ng supply sa mga mangingisdang Pinoy sa Bajo de Masinloc. Ang sabi ng Chinese Foreign Ministry, Pilipinas ang iligal umanong nanghimasok sa Bajo de Masinloc na kanilang inaangkin. Sa ulat ng Reuters, partikular na sinisi ng China Coast Guard ang BRP Datu Gumbay Piang dahil binangga raw nito ang isa sa kanilang mga barko. Inaalam pa ng Philippine Navy kung totoo ang mga ito. Pinuna ni Defense Secretary Gibo Teodoro ang anyang exercise of brute force ng China sa Bajo de Masinloc. Kinundena rin ng Amerika ang pag-water cannon ng China sa BRP Datu Gumbay Piang. Ang Bajo de Masinloc ay bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas batay sa international law at 2016 Arbitral Tribunal ruling.
Bistado sa entrapment operation sa Rizal ang tangkang panunuhol umano ng isang mag-asawa sa live-in partner ng isa sa mga nawawalang sabungero. Batay sa reklamo ni Jaja Pilarta na kinakasama ni John Claude Inonog, nakasama po sa mga nawala noong 2022, kapalit ng 1.5 Million pesos. Hindi na siya dadalo sa mga pagtawag ng korte at iaatras niya ang reklamo sa Department of Justice laban sa negosyanteng si Atong Ang at iba pa. Mahaharap sa reklamong grave coercion at obstruction of justice ang mag-asawa na ayon sa source ay mga kamag-anak din ni Inonog. Sinusubukan pa namin silang kunan ng pahayag, pati ang kampo ni Atong Ang. Sabi ni Pilarta, hindi niya iuurong ang kaso laban sa mga nasa likod ng mga nawawalang sabungero.
Ito ang GMA Regional TV News.
Balita sa Visayas at Mindanao mula sa GMA Regional TV. Isa ang patay sa ambush sa Cotabato City. Nasawi rin ang isang tricycle driver na nadamay. Cecil, anong tinitinang motibo dun sa krimen?
Rafi, personal na galit ang tinitingnang motibo sa pananambang. Ayon sa pulisya, kasama ng biktima sa sasakyan ang kanyang misis na isang barangay chairperson sa lungsod at dalawang batang anak nila. Apat na salarin na sakay ng dalawang motorsiklo ang namaril sa mga biktima. Idiniklarang dead on arrival sa ospital ang biktima na nagtamo ng maraming tama ng bala sa katawan. Sugatan sa balikat ang kanyang misis habang nagtamo ng minor injuries ang mga anak nila. Isang tricycle driver na nasa lugar ng ambush ang nasawi matapos tamaan ng ligaw na bala. Na-recover sa crime scene ang mahigit 60 basyo ng bala mula sa magkakaibang klase ng baril. Patuloy pa ang investigasyon.
Kilig midweek chikahan, mga mare at pare! From on-screen to real life na nga ba ang romance ng Kapuso Love Team ni na Herlene Budol at Kevin Dasom?
I have courted Herlene already.
Wait lang, apakan niyo po ako, ha?
Dito ba? Dito lang sinabi, ha?
Yeah, totoo, totoo.
Okay.
Yes. To not just to Herlene, but to her parents as well, to her friends and family, to everyone close to Herlene.
Revelation niya ni Kevin sa latest episode ng The Boobay and Tekla Show. Si Herlene sinabing going 8 months na ang panliligaw sa kanya ng Thai-Irish model and basketball player, Filipino style. Pinakanagustuhan daw ni Herlene kay Kevin ang kanyang, and I quote, malaking puso at mahabang pasensya. End of quote. Unang nagkatrabaho ang dalawa sa GMA Afternoon Prime Series na Binibining Marikit.
5 apartment units ang nasunog sa Barangay Pasong Tamo, Quezon City. Na-rescue ang isang mag-anak, nasawi naman ang kanilang mga alagang hayop. Balitang hatid ni James Agustin.
Binulabog na naglalagablab na apoy ang mga residente ng Barangay Pasong Tamo, Quezon City mag-alas 2 sa madaling araw kanina. Ang ibang bombero pumesto na sa itaas ng bubong para malapit ang makapagbuga ng tubig. May mga residente rin na gumamit ng balde para makapagsaboy ng tubig pero hindi na kinayang lakas ng apoy. Itinaas ng Bureau of Fire Protection ang unang alarma. Nasa 11 fire truck nila rumisponde, bukod pa sa mga fire volunteer group. Mabilis na natupok ang magkakatabing apartment units. Ang tatlong palapag na unit naman sa harapan nito, nabalot ng makapal na usok. Natrap ang magkakaanak na umuupa. Nailigtas sa rooftop ang senior citizen na si Marianito. Kwento niya, agad niyang ginising ang kanyang asawa at anak na babae.
Nung nandun na kami sa taas, bumaba silang dalawa. Ako ang naiwan sa rooftop. Sabi ko, bumalik kayo dito. Dito tayo dadaan sa gilid. Wala na, hindi ko na sila maano. Kasi makapal na yung usok.
Ang mag-ina na iligtas sa mga rescuer sa ikatlong palapag malapit sa pintuan ng comfort room. Dinala sila sa ospital at nasa maayos ng kalagayan.
Paglabas, dinala kagad dito. Binigyan kagad natin ng hangin para hindi nga masyado masuffocate. Ngayon, hinintay namin makarating yung spine board at saka yung mga kasama natin mga EMS, naisakay naman kaagad. Okay naman po yung babae na anak. Magaling na kasi yun. Bali, makapal na yung usok.
Nasawi sa insidente ang tatlong pusa at isang aso na alaga ng pamilya Villa. Ayon sa BFP, natupok ang 5 apartment units. Apektado ang hindi bababa sa 5 pamilya. Iniimbestigahan pa ang sanhi ng apoy na nagsimula sa dulong apartment unit.
Ang mga naging struggles po natin dyan, unang-una, ang labasan at ang pasukan, iisa lang po. Wala po silang secondary exit. Doon sa nakitaan naman po natin na dalawang victim natin, yung window po nila halos nakasarado po, grills po siya, hindi po natin mabubuksan. Kaya hindi po, wala sila pong fire ladder exit.
Mag-alas 3:30 na madaling araw nang tuluyang maapula ang sunog. Inaalam pa ang kabuang halaga ng pinsala sa ari-arian. James Agustin, nagbabalita para sa GMA Integrated News.